Idol, nag-solo RG nga ako dito dahil naghahanap ako ng makukontent. Gusto ko nga sana mag-i-explain dito kaso trio yata yung nakasabay ko. At nagulat ako kung sino ito. Si Yusuke pala to, my idol. Alam kong siya ito dahil nanonood ako sa kanya. Napakalupit nito mag-alucard, minsan ginagaya ko pa nga. Kaso naman yung alucard ko nagiging talo card kaya hindi ko magawa. Mag-roam ka daw, S4. Abay, sige na nga. Nag-tank chow na nga lang ako dito, total may bubuhat na sa akin. Ganito dapat pag solo, yung mga kampi mo, bigatin. Napakaangas nga ng Fanny dito kahit na late ako ng dating, yung turtle nakuha niya pa rin. Kaya naman tinulungan ko na lang siya dito kay Alpha para tuluyan niya na rin. Ito pa sana kaso uwi na lang tayo kasi wala naman ako diyang gagawin. Pinakitaan na nga ako ni Idol kung paano gamitin si Alucard ng tama. Napakatalas naman ng espadang to, parang bagong hasa. Kaso naman lightsaber pala yun, bagong charge yata. Balak sana namin bigyan dito yung kalaban kaso na-cancel yung aking tadyak pangkalawakan. Nakatakas patuloy tapos ako pa yung naabutan. Nakakahiya tuloy kay Idol, puro ako dito kapelpekan. Pero nabigyan niya naman dito si Masha kaya naman good trade naman. Napakabilis nga nila rumespo dito, talaga namang hindi ka mag-iisa. Pag request backup mo, automatic nandyan agad sila. Kaya naman napakaganda ng early game namin dito, nasa amin ang kalamangan. Easy turtle talaga kapag ganito, hindi man lang makalapit yung kalaban. Grabe naman mag-Yusuke tong si Alucard, walang patawad talaga. Inuubos ba naman yung kalaban, napakaangas talaga. Hindi ka nga dito maiilang sumipa ng sumipa. May follow up agad yan kapag bigla nilang nakita. What? Naging takoyaki tuloy yung pugita. Attack daw, sabi ni Idol. O eh, di mag-attack tayo. Napakaganda ng follow-up, dumikit pa sa bato. Pero ikaw nang bahala dyan, kunti na lang yung buhay ko. Dito kinukuha na namin yung Lord, pero syempre makikipagagawan din yung kalaban. Pero dito nabigyan namin yung core nila, kaya naman biglang nagsiatrasan. Wala na silang contribution, kaya hindi na ko contest yan. Sure win na to, basta talaga ganito yung galawan. Dito dudukutin namin kung sino agad yung una naming makita. Wala nang no choice, kaya ang nakuha ko si Pugita. Panalo na yata. Kaso biglang na shutdown yung Cecilia, napakalaking gold siguro nang nakuha. Nabigyan kami, nabigyan din si Idol, nakakabawi yata yung kalaban. Pero grabe yung ginawa niya dito, ako yung kinabahan. Alam ko namang may ultimate yung Franco dito, pero di baling ako yung makagat. Kaya naman pagpasok dito ni Idol, ubos talaga yung apat. Sinugod na nga yung limang magkakadikit parang suman na malagkit. Bagsak si Franco, pati si Alpha sa lakas ng hagupit. Inabot si Chango, pati na si Masha, shutdown din ulit. Kaso nabigyan, napakasakit ng taong pusit. Cecilia, ginamit na ang ultimate, na ubos yung lima, abay napakalupit. Grabe ka talaga, Idol. Kaso naman dito nakuha ng Lord yung kalaban. Kaya yung lakas ng puwersa nila hindi na namin napigilan. Victory sila. Baby, mabuti na nga lang may proteksyon, hindi nabawasan. Pero syempre titingnan ko pa rin si Idol kung talagang account niya to. Hindi nga ako nagkamali, si Yusuke my idol nga ito. Nice game talaga, my idol, napakagaling mo. Panalo pa nga sana tayo kung hindi tayo natalo. At tiningnan ko rin yung kalaban, top 1 Philippines, top 1 Global Franco, kaya naman pala napakagaling mo, baby.